Sila ang dalawang scuba diver na aksidenteng maiiwan sa gitna ng dagat. Sa sobrang lala at nakakatakot ng nangyaring ito, ginawan nga ito ng movie na ang title ay Open Water. Ito sina Tom and Eileen Lonergan na mag-asawang mahilig mag-scuba diving. January twenty-five, nineteen ninety-eight, nagbakasyon itong sina Tom and Eileen sa may Queensland, Australia para bisitahin yung Saint Crispin's Reef na isa sa pinakamalaking coral system reef sa buong mundo. Noong araw na yon, twenty-six silang magkakasama doon sa isang bangka at ang nagda-drive nga nito ay si Jeffrey Narn. Sa pagdating nga nila doon sa may diving spot, dito na nga nagsuot ng mga gears nila sina Tom and Eileen at sa pagsuot nga nila nito, dito na nga sila nagsimulang mag-scuba diving. Nag-ikot-ikot lang sina Tom and Eileen, nagsiswimming lang sila doon sa ilalim ng dagat, tinitignan nga nila yung mga coral reefs at nag-e-enjoy nga lang sila. forty minutes later, dito na nga sila umahon para bumalik na nga doon sa may bangka, pero dito nga sila magugulat nang mapansin nilang wala na nga yung bangka. Dito na nga na-realize nila Tom and Eileen na aksidente nga silang naiwan ng mga kasama nila, siguro dahil na nga rin medyo marami sila nung araw na yon. Since nasa gitna nga sila ng dagat tapos malayo pa nga yung sunod na pangpang, hindi rin nila kakayanin kung lalangoy sila, dagdag mo pa ngang maraming pating sa may lugar kung nasan sila naiwan. Noong una, siguro hindi naman nag-isip ng masama itong sina Tom and Eileen at iniisip nga nilang mababalikan naman sila. Pero ayun nga lang, matatagalan nga ito masyado. Makalipas ang dalawang araw, oo, dalawang araw, dito nga lang malalaman na hindi nga nakabalik sina Tom and Eileen. January twenty-seven, nineteen ninety-eight, dito na nga napansin ng driver ng bangka na si Joffrey na yung bag nila Tom and Eileen nandun pa nga rin sa may bangka at nandoon pa nga yung mga wallets and I Ds nila. Dahil dito, agad namang humingi ng tulong itong si Joffrey sa Air and Sea Rescue para nga makuha sina Tom and Eileen, pero ayun nga lang, hindi na nila sila makita. Eventually, tumulong na rin yung Navy at ilan pang mga sibilyan sa paghahanap nga kanila Tom and Eileen, pero hindi nga nila sila makita. Ilang araw ang makalipas, dito na nga may maaanod na isang dive slate sa may pampang na may nakasulat ngang, "To anyone who can help us, we have been abandoned on Aguin Court Reef, January twenty-five, nineteen ninety-eight, three P M. Please help us come to rescue us before we blank. Help!" Dahil dito, tinuloy-tuloy pa nga rin nila yung paghahanap kanila Tom and Eileen, but unfortunately, hindi pa rin nila mahanap kung saan nga sila napunta. Maliban sa ilang equipments nila, yung katawan nila Tom and Eileen ay naglaho na nga lang na parang bula. Duda ng ilang investigador, baka dahil daw sa sobrang pagod at dehydration, baka nalunod na daw sina Tom and Eileen, and worse, baka nakain pa daw sila ng mga pating. Dahil sa nangyari, marami namang sumisisi doon sa kapitan nga ng bangkang si Joffrey dahil kasalanan daw niya yung nangyari kanila Tom and Eileen. Totoo naman din kasi as the captain of the boat, responsibilidad niya yung mga taong dinadala niya doon. Dapat nag-head count or chinecheck niya ng mabuti yung mga taong dinala nga niya doon kung kumpleto pa rin ba sila bago nga siya umalis doon. Dahil sa kakaibang kaso na to, may mga ilan ding gumawa ng mga conspiracy kung saan sinasabi nga nilang ginamit daw nila Tom and Eileen yung chance na to para magkunwaring tegi na daw sila. Pero yun nga, wala namang sapat na ebidensya sa ganitong teorya nila, so alam yon, who knows. In the end, dinala naman sa korte si Joffrey at yung pinagtatrabuhan nga niyang kumpanya kung saan nahatulan nga ng not guilty si Joffrey, samantalang nagplead naman ng guilty yung company niya na naging dahilan para mapasarado ito. Ilang buwan ang makalipas matapos nga silang mawala, ilan sa mga diving gear nila Tom and Eileen ang naanod sa mga pampang. Ilan dito ay mga inflatable dive jackets, wetsuits, air tanks, and fins na meron pa ngang mga nakasulat na pangalan nila. Kung ano mang nangyari kanila Tom and Eileen, parang wala na rin namang makakaalam. Pero sana nga lang sa mga huling sandali nila, hindi na nga sila naghirap at sana hindi na nga to ulit mangyari sa iba pang mahilig mag-scuba diving.